Hey guys, ayan, magluluto tayo ngayon sinigang sa miso. Ayan, salmon belly. Ayan, dahil paborito natin to. Kaya kahit paulit-ulit. Dahil napakalasa nga naman talaga ng isdang ito. Hanggang lang tayo sa belly. Kasi alam niyo naman, mahal yung kilo ng puro laman nito, di ba? Kaliskisan muna natin kasi may kaliskis siya eh. Ewan ko ba ba't sarap na sarap ako dito sa isda na to. Yung guys, natapos na natin ano, kaliskisan, hugasan naman natin. Paputol-putulin natin dahil sobrang nahahaba. Ayan o, ang haba. Ayan guys, nahugasan natin yung dahon. Sa tubig na may asin. Ayan.
Eh, alam mo pag nasa palengke, di ba? Pati ito ibabad na rin natin sa tubig na may asin. Hiwain natin yung luya. Maraming luya para mawala ang lansa. Hiwain na natin.
Sibuyas naman. Ako, sana huwag tayong paiyakin itong sibuyas. Bawang, dalawang piraso na lang yung bawang namin. Wala na, wala na kaming mga stock dito. Hindi na nakakapunta ng Pasig. Ito na rin ang kamatis. Kamatis! Ganito lang pala ito yung nahati ko. Nahati ko lang ito sa gitna. Ayan. Tatanggal yung ano, ito. I-ready natin ang, ang ano, kaldero. <laughs> Kaldero ba ito? Hindi naman ito kasi rola. <laughs> Ayan, i-ready natin ang kaldero at magluluto na tayo ng isda. Yan, sabay-sabay natin ang luya, bawang, sibuyas. Ilagay ko na yung paminta.